Magandang umaga, mga kaklase. Kami ang Group 1. Ibabahagi namin ang aming role play. Eksena 1, sa harap ng bahay ni Datu.
Ako bilang Maharlika at alipin sa giliw.
Ako bilang kawali, tagapagsalita ng datu.
Ako bilang Apo Datu, pinuno ng barangay at Timawa, karaniwang mamamayan.
Ako, Raja Makasi, isang mayamang datu. Alipin na mamahay, may sariling bahay at bahagyang malaya.
Mga kabarangay, ipapaalala ko lamang sa inyo ang mga tungkulin at katayuan ng ating lipunan. Tayo ay may sariling bahagi ng pamumuhay.
Tama ka, Apo Datu! Ako bilang datu at namumuno sa digmaan at nagbibigay proteksyon sa inyo, ngunit hindi ko kaya ito mag-isa. Nandito ang iba pang antas.
Unahin po natin ang mga maharlika. Sila'y mga malalayang tao. Sila'y ay nakikidigma, tapat sa datu at nagiging.
Ako po si Maharlika, malaya ako at handang ipagtanggol ang aking barangay sa mga kaaway.
Susunod po ang mga timawi. Sila'y din ay malaya katulad ng mga maharlika. Sila'y dating mga mamamayan at sila din ay nagtatrabaho sa mga magsasaka, mangangalakal at mangingisda.
Ako si Timawa, nagtatrabaho sa bukid, nangingisda, at naglilingkod sa datu sa panahon ng kapayapaan.
At narito naman ang mga alipin. May dalawang uri sila. Una, ang alipin mamamahay. May kanilang sariling tirahan at kaunti ang kalayaan.
Ako po ay alipin na mamahay. Ako po nagtatrabaho sa datu. Ngunit meron ako sariling bahay at pamilya.
Pangalawa, ang alipin sa gilid. Walang sariling bahay at lubos na masunod sa kanilang amo.
Ako si alipin sa gilid. Natitira ako sa bahay ng aking datu. Araw at gabi, lahat ng utos niya ginagawa ko.
Kaya dapat natin pahalagahan ang bawat isa. Ang bawat antas sa ating lipunan ay may mahalagang papel. Kung tayo ay magtutulungan, ang ating barangay ay magiging mapayapa.
At masagana.
Magtulungan tayo
Magtulungan para sa ikabubuti ng ating barangay. Wakas!
One is the loneliest number that you'll ever do. Two can be as bad as one. It's the loneliest number since the number one. One is the loneliest number that you'll ever do. Two.